Mapagpalayang araw, klase! Narito ang inyong guro sa ikapitong baitang ng Araling Panlipunan na si Ginang Mopera. Magtatalakay ng mga paksa patungkol sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Ang Pilipinas ay isang bansang arkipelago na matatagpuan sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ito ay binubuo ng seven thousand six hundred forty-one na mga isla na nahahati sa tatlong pangunahing kapuluan. Luzon ang pinakamalaking pangkat ng mga isla na mayroong one hundred forty-one thousand kilometro parisukat. Sinusundan ito ng Mindanao na mayroong ninety-four thousand six hundred thirty kilometro parisukat at ang Kabisayaan na mayroong twelve thousand eleven kilometro parisukat. Mayroong mga isla na lumulubog at lumilitaw tuwing taog o high tide at kati o low tide. Ang kapuluan ng Pilipinas ay kabilang rin sa singsing na apoy ng Pasipiko o Pacific Ring of Fire, kaya nagtataglay ito ng maraming aktibong bulkan kagaya ng Bulkang Pinatubo na sumabog noong taong nineteen ninety-one at nagbuga ng abo at usok sa atmosfera kung saan naapektuhan ang karamihan sa planeta, Bulkang Mayon na matatagpuan sa Albay at Bulkang Taal na itinuturing na pinakamaliit na bulkan sa mundo. Ang lokasyon ng ating bansa ay lubhang lantad, sensitibo at nagdudulot ng napakaraming panganib. Ang Pilipinas ay nakakuha ng index score na forty-six point eight six percent na siyang pinakamataas sa one hundred ninety-three na mga bansa sa World Risk Index noong twenty twenty-three. Lumalabas na patuloy ang pagtaas ng peligro sa bansa dahil nasa forty-six point eight two percent lang ang index score nito noong twenty twenty-two at mula pa noong twenty eleven ay nananatili ito sa pinakamataas na pwesto. Samantala, ang bansa ay nakararanas din ng klimang tropikal na may dalawang uri ng panahon, tag-init o tag-araw at tag-ulan. Subalit dulot ng pagbabago ng klima or climate change ay nag-iiba ang intensidad ng panahon. Samantala, may dalawang uri naman ng hangin sa Pilipinas, ang habagat at amihan. Karamihan sa mga bagyong ito ay nagmumula sa timog silangan na karaniwang tumataas mula timog patungong hilaga. Ayon sa Kagawaran ng Agham at Teknolohiya o Department of Science and Technology, pangasiwaan ng Pilipinas sa serbisyong atmosperiko, heopisiko at astronomiko, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o D O S T PAGASA, higit kumulang dalawampung bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R bawat taon.
Karaniwang ang mga bagyo ay pinakamalakas sa Samar, Leyte, gitnang Timog Luzon at Isla ng Bataan na kapag sinamahan ng baha o malakas na bugso ng hangin ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mga buhay at ari-arian. Ang mga dagat na nakapalibot sa mga isla, lawa, ilog at estero ay pinananahanan ng hindi bababa sa dalawang libong uri ng isda. Ang mga Tangrib Tubataha sa Dagat Sulu ay itinalaga na sa Pandaigdigang Pamanang Pook o World Heritage Site ng UNESCO, ang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, bilang pagkilala sa kanilang kasaganaan at pagkakaroon ng iba-ibang buhay dagat or marine life noong taong nineteen ninety-three. Na lalo pang pinalawak noong taong two thousand nine. Ang bangus, isang tanyag na pagkaing isda, ay sagana sa maalat na tubig dagat. Ang mga kabayong dagat or seahorse ay karaniwan sa mga tangrib ng Kapuluang Bisaya. Sa loob ng mahabang panahon, itinuturing ang Pilipinas bilang isang bansang agrikultural. Ngunit kung pagbabatayan ng ulat ng mga pahayagan, nakararanas na ang bansa ng kakulangan sa supply ng pagkaing tinatanim dahil mas kinakailangan ng bansa na mag-angkat sa halip na magluwas ng mga produktong gaya ng bigas, sibuyas, mais, tubo, abaka, niyog at mga prutas na gaya ng saging at pinya na karaniwang iniluluwas sa ibang bansa. Mayaman din ang bansa sa mga halaman at hayop o ang ating flora at fauna. Ngunit sa paglipas ng mga taon, unti-unti na itong nasisira dulot ng kapabayaan ng mga tao at kawalan ng sapat na programa at tuon ng pamahalaan. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa kasaysayan, maging sa kultura at kabuhayan ng mga Asyanong naninirahan dito. Mayroon tayong iba-ibang uri ng anyong lupa at anyong tubig na nagdudulot din ng pagkakaiba ng gamit nito sa kanilang pamumuhay. Ang ilan sa mga sinaunang kabihasnan na matatagpuan sa rehiyon ay umusbong sa mga lambak ilog, kung saan lumitaw ang mga nayong agrikultural na dahilan upang malinang nila ang kabihasnang may kinalaman dito. Mahalaga rin ang naging gampanin ng mga bundok dahil dito nagmumula ang mga mina at produktong gamit at kailangan ng mga Asyano sa pang-araw-araw. Natutuhan din nilang taniman ang mga bundok gamit ang iba-ibang pamamaraan, gaya ng paggawa ng terasa or terracing. Ito ay karaniwang hagdan-hagdang pinagtataniman sa gilid ng bundok.
Halimbawa ay ang palayan ng mga bansang Indonesia sa Vietnam at ang hagdan-hagdang palayan ng Banawe sa Pilipinas. Ang mga karagatang nag-uugnay sa mga baybayin at mga kalapit na isla ay lumilikha ng mga mas maliliit na zona, kung saan ang mga tao ay may magkakatulad na wika at nalantad sa parehong relihiyon at kultural na impluwensya. Maliban dito, pangingisda rin ang pangunahing hanap buhay ng rehiyon, lalo na sa mga malalapit sa mga anyong tubig. Mahalaga rin ang naging gampanin nito sa pag-unlad ng pamayanang Asyano. Dahil dito, ito ay nagsisilbi ring mga ruta ng kalakalan, gaya ng sa Malacca na naging sentro ng kalakalan sa Timog Silangang Asya at naging daan ng pakikipag-ugnayan sa kapwa nila Asyano at nagbunga ng napakayamang kultura. Agrikultura ang pangunahing kabuhayan sa bawat bansa sa rehiyon maliban sa mga bansang Brunei at Singapore. Dahil dito, ang mga produktong agrikultural ay patuloy na tumataas mula taong nineteen seventy. Sa pag-angat na ito sa buong rehiyon, ang mga bansang may pinakamalaking nadagdag ay Malaysia at Thailand, habang kaunti o walang pagtaas naman na naganap sa Cambodia, Laos at Vietnam. Sa Malaysia, Indonesia at Timog Thailand, mahalaga ang mga goma at langis ng puno ng palma or palm oil. Sa Pilipinas, mahalaga naman ang niyog at asukal. Samantala, may mga pananim na iniluluwas ang rehiyon sa mga bansa sa ibang rehiyon, kung saan ang mga pangunahin ay kakao, kape at pampalasa. Habang ang mga pananim naman na nililikha para sa lokal at rehiyonal na pagkonsumo ay mga sili, kamote, mani at tabako. Sa kabilang banda, isa ring mahalagang kabuhayan ang pangingisda sa ilang mga lugar sa rehiyon. Malaking bahagi ng pagkain ng mga lokal ang nagmumula rito. Subalit nag-aambag lamang ng mababang halaga sa Gross Domestic Product or G D P ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sa buong mundo, mahalaga sa industriya ang pangingisda. Ang mga bansang maritima ng rehiyon tulad ng Indonesia, Malaysia at Pilipinas, gayon din ang aquaculture sa rehiyon, kung saan ang mga hipon, isdang karpa at grouper ay pinalalaki sa mga lawa. Ang Singapore naman ay nakatuon sa paggawa ng iba-ibang produkto, kagaya ng mga kagamitang elektrikal, elektroniko at transportasyon. Ang mga bansang Thailand, Myanmar, Laos at Malaysia ay may pinakamalaking deposito ng lata sa mundo, na isang uri ng metal na magaan. Marami ring mahalagang hiyas sa rehiyon tulad ng mga sapiro at ruby na matatagpuan sa Myanmar, Thailand, Cambodia at Vietnam, habang ang Pilipinas ay nagbebenta ng maraming perlas na nililikha ng isang uri ng talaba sa karagatan. Sa rehiyon, ang pagbabago-bagong presyo sa merkado ang isa sa mga dahilan ng paghina ng produksyon ng mga lata.
May mga minahan din ng nikel, tanso at chromite, kung saan ang dami ng ginagawa sa rehiyon ay maliit na porsyento lamang ng produksyon ng buong mundo. May malaki pang reserba ng langis at natural na gasolina lalo na sa Indonesia, Malaysia at Brunei. Mayroon ding mga kapuluan na may potensyal sa pagdedeposito ng langis at gasolina, kagaya ng Spratlys na pinag-aagawan ng mga bansang China, Vietnam, Taiwan, Pilipinas at Malaysia. Paracel na sagana sa buhay dagat, Bajo de Masinloc na makikita sa kanlurang bahagi ng Luzon, at Benham Rise na matatagpuan sa lalawigan ng Aurora, na sagana sa mga mineral kagaya ng ginto at tanso, maging ng iba-ibang uri ng yamang dagat. Ang pagluluwas ng petrolyo ng Indonesia at iba pang mga produkto gaya ng plywood, rattan, kape, goma at tela ay nagpapatuloy pa rin. Nakatuon din ang Brunei sa pagluwas ng petrolyo. Samantala, ginamit naman ng Singapore ang natatanging heograpiya nito at pinag-aralang lakas paggawa upang maakit ang mga multinational na korporasyon. Bilang resulta, ang pamumuhunan sa pagmamanupaktura, lalo na ang mga sektor ng serbisyo, ay lubos na lumawak. Ang sistema ng kalakalan ay lalo pang pinaigting sa rehiyon ng Timog Silangang Asya dahil sa pagkakaroon nito ng strategic location at maagang pag-unlad ng kalakalan. Ang halaga ng mga kalakalang panrehiyon ay halos sangkatlo o one-third ng halaga ng Estados Unidos. Ang porsyento naman ng G D P sa pagluluwas ng mga produkto sa mga bansang Cambodia, Myanmar, Vietnam at Laos ay mababa, samantalang katamtaman sa Thailand, Pilipinas at Indonesia at malaki sa Malaysia, Singapore at Brunei. Ang aktibidad ng mga tao ay mabilis na nakakaapekto sa mayabong na kagubatan ng Timog Silangang Asya. Higit pa rito, halos lahat ng mga bansa sa rehiyon ay may mga komersyal na sektor ng mga troso na ang iligal na gawain nito ay isa sa mga pangunahing isyu ng rehiyon dahil sa malaking kontribusyon nito sa patuloy na pagkawasak ng mga kagubatan, lalo na sa mga bansang Malaysia, Thailand, Myanmar at Indonesia na may moratorium sa pagputol ng mga puno. Ang likas kayang pag-unlad ay paraan ng pagtugon sa pangangailangan at mithiin ng mga tao ng may pagsaalang-alang sa kakayahan ng susunod na henerasyon na makamit din ang kanilang mga pangangailangan. Ang Sustainable Development Goals or S D G twenty thirty, mga layunin para sa likas kayang pag-unlad, ay pandaigdigang kasunduan, pinangungunahan ng nagkakaisang mga bansa, O United Nations na naglalayong wakasan ang kahirapan sa lahat ng aspekto na may pagkakapantay-pantay, katarungan at seguridad sa mundo para sa mga tao. Layunin ng S D G na maiangat ang paggamit ng mga likas na yaman, magkaroon ng pagsasaayos ng mga ipinapatupad na batas at maisakatuparan ang edukasyong pang-ekolohiya sa lumalaking populasyon at mabilis na urbanisasyon. Sa kabila ng mithiing solusyon na ito, isa sa mga malaking hamon sa mga bansa sa Timog Silangang Asya at ng Pilipinas ang pagtugon at pagpapatupad nito hanggang sumapit ang taong twenty thirty. Mula noong taong two thousand, nakamit ng mga bansang ASEAN ang malaking tagumpay sa pagtaas ng kita at mga posibilidad sa ekonomiya. Ang mabilis na paglago ng kita, pagbabago sa estruktura at pagsasapanahon ng infrastruktura ay patuloy na nagtataguyod ng isang maunlad na ASEAN na siyang dumedepende sa sigla ng ekonomiya ng rehiyon. Sa pamamagitan ng mga ito, unti-unting nakakamit ang layuning tanggalin ang kahirapan sa taong twenty thirty na isang makabuluhang adhikain. Higit pa rito, ang ilang mga bansa sa ASEAN ay kasalukuyang mahusay na gumaganap sa mga tuntunin ng lipunan ng pagkakapantay-pantay sa mga kasarian maliban sa mga bansang Cambodia, Laos at Timor-Leste. Bilang resulta, ang pang-ekonomiyang kapakanan ng mga bansa sa ASEAN ay patuloy na magkakaroon ng pagkakaisa tungo sa isang pasulong na antas ng Asya. Ilan pa sa mga hamong nais tutukan sa pamamagitan ng S D G ay ang hindi pagkakapantay-pantay ng yaman, kawalan ng trabaho ng karamihan, at tamang alokasyon ng pondo ng mga pamahalaan, tugunan ang malnutrisyon, pagpapataas ng kalidad ng edukasyon at marami pang iba. Ang punong kahoy ay sumisimbolo sa buhay. Mahalaga ang kanyang gampanin sa pamumuhay at hanap buhay ng mga naninirahan sa Timog Silangang Asya. Isa ito sa mga yaman ng mga bansa sa rehiyon na nanganganib maubos dulot ng kapabayaan ng mga tao. Ngayon, bilang pagbubuod sa ating paksang aralin, buuin ang tree diagram. Sa pamamagitan ng pagpuno nito, makikita rin ang relatibong koneksyon ng bawat kategorya sa isa't isa. Ikaw ang itinalagang pangulo ng organisasyong Greenpeace Southeast Asia ngayong taon. Layunin ng inyong organisasyon na bigyang proteksyon ang mga kagubatan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya bilang sagot sa pabago-bagong klima ng mundo or climate change.
Plano ng inyong organisasyon na gumawa ng isang kampanya para sa adbokasiyang muling pagtatanim ng mga puno sa kagubatan o reforestation sa mga kabundukan ng rehiyon. Anong kampanya ang iyong imumungkahi bilang tagapamahala ng organisasyon? Gumawa ng isang video nito. Ilan sa mga layunin ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ang pag-ibayuhin ang ugnayan at kalakalan ng mga bansa sa rehiyon. Kasama sa pag-unlad na ito ang patuloy na pangangalaga sa ating kalikasan. Kaugnay nito, panooring mabuti ang video ng Asian Development Bank na pinamagatang ASEAN and Global Value Chains, Locking Resilience and Sustainability, at alamin ang kalagayan ng ekonomiya ng mga bansa sa panrehiyonal at organisasyong ASEAN. Maraming mga hakbangin na isinagawa ang mga bansang kasapi ng ASEAN upang makaagapay sa pagsulong kasabay ng pagprotekta sa ating mga likas na yaman. Isa sa mga layuning ito ang maging makakalikasan tulad ng paggamit ng mga pinagkukunang enerhiya na napapalitan upang mabawasan ang paggamit ng mga fossil fuel na nagdudulot ng pagbabago ng klima. Bilang mag-aaral na mula sa rehiyon, tungkulin mo ring alamin ang mga likas na yaman ng mga bansa rito upang lubos mong maunawaan ang halaga nito para sa pag-unlad ng ekonomiya. Gamit ang mga materyales na matatagpuan sa iyong paligid, bumuo ng isang collage na naglalaman ng iba't ibang uri ng mga likas na yaman na makikita sa rehiyon ng Timog Silangang Asya.